Good morning sa inyo lahat, mga lalabs. So for today's video, ayan, kagigising ko lang. Grabe, ang lamig dito sa amin ngayon. Sobra. Kaya yung blanket po ko, grabe ang kapal. At halos ayaw ko nang bumangon sa sobrang lamig. Masarap pa matulog. Ayan, mga lalabs. So inaantay ko na, nagmuni-muni pa ako kung maliligo ba ako o hindi. Ayan yung aking kwarto, inikot ko. So ayan ang aking mga cellphone. Ayan ang aking kwarto. Ang kalat, di ba? At parang ayaw ko pang bumangon sa sobrang lamig. Ang sarap-sarap pa matulog. So ang oras dito sa amin ay 7:30 na. O 7:30 nakahiga pa ako, di ba? Ganun yung kasi ang una, ang trabaho ko, unang sabak ko ng trabaho is alas 10 or alas 9:30 ng maga dito sa amin sa Saudi time. So yan, mga lalabs. So nag-iisip ako sobra kung talagang maliligo ba ako. Ngayon, siyempre kahapon di ako naligo. Pero kailangan na kailangan ko maligo kasi alam naman tayo mga Pinoy, mga Pinay, <clears throat> pag naliligo tayo, yung medyo gumanda yung ating pakiramdam. So ayan, nag-inat-inat pa ako ng aking mga daliri, ng aking mga braso. Ayan, no, nag-inat-inat pa ako kung talagang maligo pa ako, nag-iisip ako. So ngayon, ayan, naka-ready na yung aking dapat dadalhin sa CR. Malalab, ayan, binitbit ko na ang tuwalya. Ayan, yung bagong gising ako. Uy, ma'am, naku, nagmumog naman ako kanina bago naman ako pumunta. Siyempre, pumunta ako ng CR. Bumalik lang ako dahil kinuha ko yung aking dapat bitbitin, yung aking mga lagayan. So, pagkatapos ko maligo, ayan, nag-init ako ng mainit na tubig para uminom. So, ayan, nag-ready na ako, nag-iskinol na ako. Sabi ko, ang lamig. Grabe, paspas. Parang ano, ayan, kuskus dito, kuskus doon. Ayan, wala pa akong bra niyan, charot. Kukuskus ako ng aking mukha. Ayan, talagang hindi ko tinigilan yung pagkukuskus ko ng aking mukha. Dahil alam mo na, sabon lang ang nilagay ko. Yung bitbit kong sabon dito ay yung popular na sabon dito na galing ng Pilipinas. Ayan, kailangan talaga maramdaman ko yung anghang sa mukha ko na yung Eskinol na yan na para malang maipahid ko, nararamdaman ko na nagtanggalan na yung mga balat ng aking mukha. Charot. Mga lalabs, habang nagkukuskus ako, ayan, binuksan ko yung aking aparador. Ayan, kinuha ko yung aking pampahid ng aking mukha para naman maging oily-oily naman at saka lotion. Nag-lotion din ako, mga lalabs, para naman medyo gumaganda naman at mayroon pa ako bang kinuha. <laughs> Kung ano na lang kinukuha ko, no? So, ayan, nagpahid ako ng aking katawan dahil nga syempre, hala, paspas talaga ako dahil naku, mag-uumpisa na ako magtrabaho. Ayan, pagkatapos ko maglotion, nagpahid-pahid ako ng aking kilay. Kilay is the life talaga, no? Hindi talaga maalis-alis yung kilay na yan. At kailangan yan magkaroon tayo ng kilay-kilay na yan kasi alam mo na, na dyan tayo na-attract sa ating pagkilay-kilay na yan. Ang tagal-tagal ko lang talaga, lalabs, magkilay. Ito ang pinaka-problema ko sa lahat. Kasi nung nasa Pilipinas ako, nagpa-microbinding ako ng aking kilay. Di ko alam ba na bakit kinakalbo-kalbo na ako dito. Yun, nawala-wala na yung buhok ko sa kilay ko. Dahil nga, mga lalabs, alam mo, iba talaga ang tubig dito sa Kung nasaan ako ngayon dahil maalat-alat, kumbaga nagkakalagasan, pati kilay, pati nga buhok ko, nagkalagas-lagas na yung mga buhok ko. Dahil nga iba talaga ang tubig dito, kaya kailangan talaga lagyan ko rin ng kilay-kilay kasi nasanay na ako ng aking kilay, eh maitim-itim. Ayun, no, charot talaga, no. So kailangan, ito ang pinakamahirap talaga sa akin, yung pag dito talaga ako natatagalan talaga yung pagkilay-kilay na yan. Naiinis na ako minsan ba. Kasi kailangan pormahan ko talaga yung kilay ko para pagharap ko ng camera, pagharap ko pag ako nagla-live, eh, medyo maganda-ganda yung pagdating ng aking kilay. Dito ako naiinis talaga, o, di ba, o. O, kailangan, o. Lagyan-lagyan pa yan ng ano, Kailangan pahiran ko pa yan, linisin pa yan, at baba at taas na yan, yung aking mga kilay na yan kasi ang daming kalat, di naman tayo eksperto na magkilay. Kaya kailangan talaga linisan at baba yan. Ganyan ginagawa ko mga lalabs. So kung talaga makikita nyo ako, dito ako natatagalan. Umaabot ako dito ng mga 20 or 15 minutes na yan dyan sa pagkilay. O tingnan nyo, uulitin ko pa. Kasi mayroong nabura. <clears throat> Kailangan, pag ako'y magkilay talaga is pantay.
Ay, Madam Tels.
Pantay talaga masyado yung aking pagkikilay dahil, ewan ko, di ba, di ko talaga alam, para bang may kulang sa akin sa maga na pagkagising ko pagkatapos ko maligo is hindi ako magkikilay.
Wala naman lagi.
Para bang ito ang pinakanawala sa buhay ko.
Wala naman lagi siya Cherry.
<laughs> Kaya nga, kilay is the life talaga sobra.
Tuan pala eh.
Ayan, pagkatapos ko naman, oh, siyempre mag-lipstick, oh, di ba?
Kuan ko Mars ka ng oo. Asa naman siya?
Oh, maganda na. Ngayon, andito na.
Madam Telms, asa na Madam Telms?
<clears throat> Ayan na. Maglagay pa ako ng cream ng aking buhok. Kasi yung aking cream ng buhok ko, lalabs, kailangan na kailangan ko talaga mag-cream.
Si
Bukod pa doon sa nag-cream silk ako, nag-cream din ako.
Ada si Madam Tim. Uban lagi na. Kuan na.
Ginamit ko niyan is keratin na in-order ko sa akin dapat pag-orderan. Napakaganda talaga sa buhok. Nag-promote na ako. Ala, bawal pa naman yan. Ayan, konting ano lang, himas-himas. At tinipitib-tibid ko talaga yan kasi ang mahal ng isang buti eh.
Ay pagka kuan pagka 1 2 3 balik. Ano?
Kumbaga, ano siya, basta mahal siya. <laughs> Sabay ganon.
Madam.
At tingnan mo, oh, sabay ako nagsusuklay ng aking buhok. Ready ready na, ayan, diba? Ang lambot ng buhok ko pag ginamitan ko ng keratin. Yan, kasi ano yan eh, napakaganda at napakalambot. Sobra sa aking buhok. Ayan, nakita na yung mga ubang ko.
Balay-balay
Iba na talaga pag lola. Ayan, nakikita na yung mga uban. O, diba? Ang ganda sa buhok, malambot. Ayan, sabi ko nga, siniisip-isip ko talaga pag ako talaga makauwi, mag-order ako ng keratin kasi medyo mura-mura ang mga keratin dito na panlagay sa buhok.
Tingog ni Cherry. Dugay.
Ayan, ang tinam, habang nagsusuklay ako, ayan, ready na ako mag-live. Ready na ako sa lahat kasi tinam nyo, nakapostura na. Ay, postura ba yun? Tama ba yun? Ayan, at Siyempre, nakapaglagay din tayo ng konting lipstick sa lips. Ayan, at ibig sabihin yan, handang-handa na tayo sa ating pagla-live. At tingnan nyo mga lalabs, so sabay suot ng salamin kasi alam mo na, bulag na ako. Hindi ko talaga nakikita ng mga lalabs minsan ang mga litra. Kahit malapit o malayo man, hindi ko na makikita. So thank you so much dyan sa inyong lahat dyan guys. Paki-follow, share and more. And paki ano na lang po sa inyong mga kaibigan. Merry Christmas sa inyong lahat. Happy New